Hindi lamang dahil gusto niyang magkampiyon muli ang TNT, kundi dahil may misyon siya na dapat mangyari sa pagitan nila ni Justin Brownlee. Kung matatandaan ninyo, si Justin Brownlee ang sumira sa pangarap ni RHJ na magkaroon ng gintong medalya para sa bansang Jordan. Isa nga itong bangungot sa kanyang buhay na talagang gusto niyang mabigyan ng closure. Umaalingaw pa rin sa kanyang isipan ang nangyari noong Asian Game Gold Medal match laban sa Gilas Pilipinas dahil nakasalalay sa kanyang mga kamay bilang naturalized import ang kapalaran ng Jordan sa torneyong iyon. Hanggang ngayon hindi pa rin nakakalimutan ni RHJ ang pagkatalong iyon. Ayon nga sa kanya, isa itong aral na kailanman ay babaunin niya hanggang sa kanyang pagtanda. Fast forward tayo, nakitang muli sila ni Justin Brownlee kasama pa ang mismong head coach ng Pilipinas na si Coach Tim Cone upang siguraduhin hindi makapanalasa sa loob ang import ng katropa. Dahil ang pagkakaalam ni Coach Tim Cone, walang outside shooting ang mamang ito tulad noong huli silang nagharap sa Asian Games. Ang
Because <laughs> I mean, it was basically a shift in the mindset because I don't know if you guys watch, but in the Asian Games, they forced me to shoot a lot of.
Kaya nga maging si Coach Tim Cone ay umamin na talagang na-out-coach at outplay siya ni Coach Chot Reyes at ni RHJ. Napabilib nga maging si Coach Tim Cone kay RHJ dahil natandaan pa ng import na ito ang ginawang depensa ng Pilipinas sa kanya noong Asian Games. Bagamat 2-0 lamang ang TNT sa seryeng ito, critical pa rin ang Game 3 para sa Ginebra. Kapag nagawang makuha ng Ginebra ang Game 3, may pag-asa pa na makabawi sila sa seryeng ito. Pero kapag ang TNT ang nanalo sa next game, hindi malayong ganito na ang mangyari sa Ginebra. At kung sakali nga makuha ng TNT ang kampyonatong ito kontra sa Ginebra, ito na ang ikalawang pagkakataon na tatalunin ni Coach Chot Reyes ang PBA legend head coach na si Coach Tim Cone. Ibig sabihin ba nito, si Coach Chot Reyes na ang pinakamagaling sa kanilang dalawa ni Coach Tim? Ano sa tingin ninyo? Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.